Good morning mga palangga! Welcome back to my channel, M J The Explorer. In today's video guys, meron tayong gift giving dun sa bayan kung saan ako lumaki. Kaya samahan nyo kami, magbigay tayo ng kasiyahan sa ating mga matatanda at mga bata. Let's go! Enjoy watching! Merry Christmas and a prosperous New Year to all!
Amen. Lord God, um, thank you na naman sa muli nga adlaw nga ginhatag mo nga maka, ano, maka uh, share na naman kita sa aton nga blessing, sa aton nga mga um, kasimaryo, kay sa aton nga mga oldies. And um, Lord God, thank you man sa mga tanan nga mga tao nga nag-share man sang ilang nga blessing para maging possible ang akon nga ika fourth year nga um, gift giving. And um, tagaan mo sila, Lord, pa, permi sang maayo nga lawas. Kaya um, sa tanan man nga ari diri subong sa among mga katigulangan, kabay pa nga tagaan mo man sila sa maayo nga lawas sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag kabay pa kung hindi man nila maibalik sa in in ano in other way or um sa paghatag man sang sa mga grasya sa iba nga tao, at least maging ano lang sila, maging example lang sila nga maging maayo nga tao. So amo na lang na ang ginapangayo man namon nga in return nga kabay pa nga ang tanan nga mga ano nga kamayuhan nga ginahatag sa inyo dapat ibalik niyo man sa iban. Amo na. Then um guide mo sila, Lord, guide mo ang family nila kag um kabay pa nga more uh, maging sunod-sunod na yung akon nga ano nga gift giving every year para makabulig kita sa ila kag para may handa man sila sa ila nga sa ano sa pa ano paabot nga New Year. So bless us all, Lord, and and it's the gift that which, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In Father, the Son, and Holy Spirit.
Amen.
Amen. Okay, Merry Christmas sa tanan.
Merry Christmas. Thank you sa nag-sponsor.
Oo, yes.
Salamat.
Salamat. Thank you, Nini Selina.
Selena, ah, okay, kay padala ko ni sa iya. <laughs> Baka dabotan ni sa Las Vegas. Ah!
Salamat, naramdaman, no?
Ano yung Merry Christmas!
Salamat sa imo.
<laughs> Kag sa ila ang mga sponsor. Oo. Ah, kay, kay ano na kung, kung hindi tungod sa ila, hindi man maging possible ang ako ng gift giving.
Salamat.
Kaya hindi ko kaya nga ako lang ni.
Sige lang.
Wala ko kwarta nga damo. So, sa mga sponsors natin.
Thank you so much, Miss Kenji.
<laughs> Yes. You're welcome.
Ano yung mo yung sing?
Salamat Roy Olivares, gabay pa nga makaabot pa kami naman sa isa katubong sini. Tanan ka mo. Si Muse din. <laughs> Wala pa.
Ari ko di.
Wala pa.
Wala pa, wala pa.
Ay.
Ha?
Oo.
Wala na, sige na.
Oh, yung sing, Merry Christmas! Si Moshi ni. Hindi ni Sinia. Okay na?
One, two, three, go.
Thank you, Apple.
Kagsan.
Kag Chatsi.
Thank you so much sa inyong blessing.
Thank you so much sa gift na ginhatag.
Oh, okay. Okay na, Roslyn. Merry Christmas.
Merry Christmas. Thank you.
Yay. <laughs> Si ano to yung patawag mo?
Wala ka na.
Oo.
Hindi kami.
Hindi ah, bala ikaw, pasalamat.
Hindi ko kita ko da ko na eh.
Kisa.
Sige lang.
Pasalamat ka lang.
Salamat.
Sa'yo mo salamat, Nina.
Kaya,
Oh, one, two, three, go.
Ambal. Salamat.
Salamat, Nina.
salamat gid.
Salamat.
Sa inyo tanan.
Salamat na.
Salamat gid.
Kay Auntie Nina.
Pasalamat na ko.
Kay Auntie Nina.
Nina.
Oo. Ay mo best friend.
Oo.
<laughs>
Salamat Nina. Merry Christmas lang da.
Oh.
Wait lang.
Ah,
Oh, go.
Para daw tuduga, auntie.
Thank you very much, Mary Jane. Thank you very much, Mary Jane. Merry Christmas.
Kami niya.
Sa imo nga
si Mama ya.
Three, go.
Thank you, Remo, sa share mga gift.
Mga kababa.
You dear Remo, good. <laughs> Oh, Merry Christmas. Oh, meron na taon na kamo sa New Year.
Merry Christmas. Inday siya.
Kirstel.
Cristel.
Mm-mm.
<laughs> Wala mo nagkakalipat ko.
Thank you, Elena.
Okay.
Thank you, Elena Roy.
Inday Selina, kag Sinong Roy.
Inday Selina and Roy.
Mm-mm.
Inday Selina kag ni Roy.
Oo, kay nag-share sila sa ilang blessing.
Ah,
Panghatag sa inyo. Okay? Merry Christmas!
Happy Merry Christmas.
<laughs> Oh, thank you. Um, Merry Christmas, Auntie.
Thank you. Merry Christmas.
Mm. Here you go.
Salamat.
Thank you, sir.
You're welcome. Merry Christmas!
Christmas.
<laughs> Ramona, Merry Christmas!
Merry Christmas.
<laughs> Te, happy man ka mo sa inyong na-receive. Okay. <laughs> Pa?
Uy! Uy!
Day, ang spoon gali day niyo po day. Diri butang dayo. Diri tanan day, butang dayo. Para dasig na. Tanan day.
Hey! Oy, pa muna! Oy, ang isa pa ga.
Ah, pila.
Oh,
Ay, dali na, dali na, dali na. Hulog. Day, ang mga cups niyo po day. Dali na nga daan pamutang. Ay, hindi ka mo dayo nagpuli. Kay picturean ko ka mo, ha?
Isay, pila. Pila.
Ay, pila ka mo, pila.
So, yummy.
So, ito pa yung mga taong nabigyan natin ng blessings. So, hope na napasaya namin kayo this year and hope na marami pa tayong blessing na matatanggap at ma-share sa inyo. Much love and God bless you all. See you soonest, Opanians! <laughs> God bless you all.
Give it to me like.